Nangaral si Pablo sa Antioch ng Pisidia. Umalis sina Pablo sa Pafos at bumiyahe papuntang Perga na sakop ng Pamphylia. Pagdating nila roon, iniwan sila ni Juan Marcos at bumalik siya sa Jerusalem. Sina Pablo ay tumuloy sa Antioch na sakop ng Pisidia. Pagdating ng araw ng pamamahinga, pumunta sila sa sambahan ng mga Hudyo at naupo roon. May nagbasa mula sa kautusan ni Moises at sa mga isinulat ng mga propeta. Pagkatapos nag-utos ang namumuno sa sambahan na sabihin ito kina Pablo, "Mga kapatid, kung may sasabihin kayo na makapagpapalakas loob sa mga tao, sabihin ninyo." Kaya tumayo si Pablo at sinenyasan niya ang mga tao na makinig sa kanya. Sinabi niya, "Mga kapwa kong mga Israelita at kayong mga hindi Israelita na sumasamba rin sa Diyos, makinig kayo sa akin. Ang Diyos na sinasamba nating mga Israelita ang siyang pumili sa ating mga ninuno. Pinadami niya sila noong nasa Ehipto pa sila nakatira. At sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, tinulungan niya sila para makaalis sa Ehipto. Sa loob ng 40 taon, pinagtiyagaan niya sila roon sa disyerto. Pagkatapos nilipol niya ang 7 bansa sa Kanaan, at ibinigay niya ang mga lupain ng mga ito sa ating mga ninuno. Ang lahat ng ito ay ginawa ng Diyos sa loob ng 450 taon. Pagkatapos binigyan niya sila ng mga taong namuno sa kanila hanggang sa panahon ni Propeta Samuel. Nang humingi sila ng hari, ibinigay sa kanila ng Diyos si Saul na anak ni Kish, na mula sa lahi ni Benjamin. Naghari si Saul sa loob ng 40 taon. Nang alisin ng Diyos si Saul, ipinalit niya si David bilang hari. Ito ang sinabi ng Diyos, "Nagustuhan ko si David na anak ni Jesse. Susundin niya ang lahat ng iuutos ko sa kanya." Sinabi pa ni Pablo sa mga tao, "Sa angkan ni David nagmula si Jesus, ang tagapagligtas na ipinangako ng Diyos sa Israel. Bago pa magsimula si Jesus sa kanyang gawain, nangaral si Juan sa lahat ng Israelita na dapat nilang pagsisihan ang kanilang mga kasalanan at magpabautismo. At nang malapit nang matapos ni Juan ang kanyang gawain, sinabi niya sa mga tao, "Marahil iniisip ninyong ako na nga ang inyong hinihintay. Hindi ako iyon. Pinauna lang ako. Susunod siya sa akin. At sa katunayan, hindi ako karapat-dapat man lang na maging alipin niya." Mga kapatid na mula sa lahi ni Abraham at mga hindi Hudyo na sumasamba rin sa Diyos, tayo ang pinadalhan ng Diyos ng magandang balita tungkol sa kaligtasan. Pero ang mga Hudyong nakatira sa Jerusalem at ang kanilang mga pinuno ay hindi kumilala kay Jesus bilang tagapagligtas. Hindi rin nila nauunawaan ang sinasabi ng mga propeta na binabasa nila tuwing araw ng pamamahinga. Pero sila na rin ang tumupad sa mga ipinahayag ng mga propeta.
nang hatulan nila si Jesus ng kamatayan. Kahit wala silang matibay na ebidensya para patayin siya, hiniling pa rin nila kay Pilato na ipapatay si Jesus. Nang magawa na nila ang lahat ng sinasabi ng kasulatan na mangyari kay Jesus, kinuha nila siya sa krus at inilibing. Pero muli siyang binuhay ng Diyos at sa loob ng maraming araw, nagpakita siya sa mga taong sumama sa kanya nang umalis siya sa Galilea papuntang Jerusalem. Ang mga taong iyon ang siya ring nangangaral ngayon sa mga Israelita tungkol kay Jesus. At narito kami ngayon upang ipahayag sa inyo ang magandang balita na ipinangako ng Diyos sa ating mga ninuno, na tinupad niya ngayon sa atin nang muli niyang buhayin si Jesus. Ito ang nasusulat sa ikalawang salmo. Ikaw ang aking anak, at ipapakita ko ngayon na ako ang iyong ama. Ipinangako na noon pa ng Diyos na bubuhayin niya si Jesus, at ang kanyang katawan ay hindi mabubulok dahil sinabi niya, "Ang mga ipinangako ko kay David ay tutuparin ko sa iyo." At sinabi pa sa isang salmo, "Hindi ka papayag na mabulok ang katawan ng iyong tapat na lingkod." Hindi si David ang tinutukoy dito. Dahil nang matapos ni David ang ipinapagawa sa kanya ng Diyos na maglingkod sa kanyang henerasyon, namatay siya at inilibing sa tabi ng kanyang mga ninuno, at ang kanyang katawan ay nabulok. Ngunit si Jesus na muling binuhay ng Diyos ay hindi nabulok. Kaya nga mga kapatid, dapat ninyong malaman na sa pamamagitan ni Jesus ay ipinapahayag namin sa inyo ang balita na patatawarin tayo ng Diyos sa ating mga kasalanan. Ang sino mang sumasampalataya kay Jesus ay itinuturing ng Diyos na matuwid. Hindi ito magagawa sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan ni Moises. Kaya mag-ingat kayo para hindi mangyari sa inyo ang sinabi ng mga propeta. Kayong mga nangungutya, mamamangha kayo sa aking gagawin. Mamamatay kayo dahil mayroon akong gagawin sa inyong kapanahunan na hindi ninyo paniniwalaan kahit na may magsabi pa sa inyo. Nang palabas na sina Pablo at Bernabe sa sambahan ng mga Hudyo, inimbitahan sila ng mga tao na muling magsalita tungkol sa mga bagay na ito sa susunod na araw ng pamamahinga. Pagkatapos ng pagtitipon, maraming Hudyo at mga taong lumipat sa relihiyon ng mga Hudyo ang sumunod kina Pablo at Bernabe. Pinangaralan sila nina Pablo at Bernabe at pinayuhan na ipagpatuloy ang kanilang pagtitiwala sa biyaya ng Diyos.